Napakarami pa rin, mga kabayan, ang bunga na ating kinukuha dito sa ating mga ampalaya. Kaya tuloy-tuloy yung ating iba't ibang kukunin dito at mamaya ko na ipakikita yung aking mga gulay na kinukuha. Kaya mga kabayan, October best itong ating mga kinuha dito sa ating gulay. Ito po yung ating mga kinuha ngayon. Itong ating isang basket, ayan, nandyan po yung ating upo at mga patola. At kumuha tayo ng napakasarap na bulang langin dahil nga ito, nakakuha tayo ng napakagandang buko ng kalabasa at napakaganda pa rin ng mga talbos niya. Isang tray, mga kabayan, ampalaya at yung isang tray, nandyan po yung ating kangkong at yung talbos natin ng mga kamote. Kaya yun nga, mga kabayan, October best itong ating mga gulay sa ngayon.